Saan na siya?
Mommy!
Zoey! Zoey, anak! Zoey! I'm sorry, I'm sorry. Kalimutan na natin ang lahat, ha? Ang mahalaga, magkasama na tayo. I have a plan, okay? Tatakas tayo. Marami akong pera. Aalis tayo ng Pilipinas at sa ibang bansa tayo magbabagong buhay. Ha, anak? Ano ibig sabihin nito? Ha? Bakit mo ako pinupusasan?
Sorry.
Zoey, what is this?
Sorry, but I have to do this. I'm sorry. Mommy, I'm,
Carlos Menendez! Sumuko ka na! Pusasan mo! Okay, clear.
I'm your mother. This is entrapment!
I'm sorry.
Miss Moira Rotacchio, you are under arrest. May karapatan po kayong manahimik. Kung ano man po sabihin ninyo, ay pwedeng gamitin laban sa inyo sa loob ng hukuman. May karapatan din po kayong pumili at kumuha ng sarili ninyong abogado. Kung wala naman po kayong abogado, ang gobyerno po ang magbibigay ng abogado para sa iyo.
Oh, no! Zoey, bakit mo ginagawa to?
Mommy, I'm sorry.
Ha? Kaya ba kanina ka pa sorry na sorry sa akin?
I'm sorry. Kailangan kong gawin to. I'm sorry.
No! How could you do this to me?
You're finished, Moira. Dapat mo nang pagbayaran lahat ng kasalanan mo. And finally, makakawala na si Zoey sa'yo.
Game over, Moira. This is the end. Nasa huling linggo ka na ng pagtatapos, kaya wala ka na magagawa.
Mga uto-uto! Lalo ka na, Robert. Bakit ganyan ka magsalita sa akin, ha? Bakit? Ano ba ang sinumbong sa'yo ni Zoey? Sinabi niya ba sa'yo na siya ang dahilan kung bakit namatay si Lolo Pepe? Alam mo ba yung kwentong yon? Na siya ang dahilan kung bakit namatay ang tatay mo?